Ano? Tayo daw ini. Ta dako ram siguro sa sinina bro.
Dako ra gid.
Ay dako bro.
Dako ra.
Dili jud si Bandong magtabang sa kuha. Nangukluban jud.
Nah.
Uyog bro.
Uyok bay.
Adumbong ni bay.
Ano, lupa lagi ka na bro.
Oh.
Kato sa una brad, ikaw ginamuno ato na sa una brad.
Oh Brad, ako yung namuno ato nila.
Yan mo Brad, pag gumaling ka na Brad, hanggang makakaya namin, tulungan ka, ano, mag-vlog ka ba? Para, so yun, magandang gabi po, mapagpala dyan sa lahat mga tol. Dito kami ngayon, no? Apat ni D Mystery, Julix at Jipogs.
Nandito kami
At kasama natin si Eddie. Yan.
sa bahay.
Nabihisan po natin si Eddie, no?
Kasama si Brad Eddie.
Kasya ba si Eddie?
Si Eddie.
Yan. Si Julix, si D Mystery, Jipogs.
Kasama natin si Don at Jipogs at si Kalalabs natin.
So, ayan. Panoorin niyo po hanggang dulo yung video natin mga idol. Kasi meron po siyang kwento na ibabahagi sa karanasan niya mga idol. No? At sana pakisupport na lang po yung kasama natin.
At baka magtanong kayo, si Raiko po ay natutulog na kasama ni Mama doon. Tulog na.
Ito, mas Raiko.
Oh, tulog na. Kanina pa bro.
Tulog na siya no, right mga
Ah, tulog na.
Tulog na siya.
Aga pa na natulog si Raiko.
Basta alas 10.
Alas 10 na.
Oh, tulog na na. Alas 9 pa lang, matulog na bro.
Alas 9 natutulog na siya.
Ayan. Yan si Eddie mga tol. Kasama natin siya. At
Buti na lang pumayag siya na
sumama no.
baba ng
Tayo daw Eddie. Ta dako ram siguro sa sinina bro.
Ay, dako bro.
dako ra gid.
Dako ra. Dako ra bay. Pero okay ra na. Pero wala pa siya ano sa paa. Sinilas.
Ang mga tsinilas niya. Na, unsa na? Tsinilas na?
Ini sa suot mo ni bro.
Oh, kana.
Ang kaniyo. Tingin daw.
Kaya ganyan na po'y mga sanina si Julix nga. Kuan ba?
Oh, naa pa bro.
Mahilig man si Julix ng hip hop.
Kanang mga uban kay naa naman kay Raiko bro.
<laughs> Oo, gani. Ano sa to yung ingano mo Brad nga imong istorya sa mua ba, imong ikwento ba?
Katong giingon nila Brad nga gipatay ko Brad ninyo Brad.
O katong kuan gani nga pagkapatay bagi katong time gani na gitugis man to siya bro no.
Oh.
Di ba gipatay niya ulan man to.
Oh, gi ano man to siya bro?
Isunog man to nato di ba?
Oh, gi di ba una to gi ano to siya, gilabay to siya sa tubig tapos dili man no, naa man tadog gasolina god.
Gani.
Gisunog man to siya.
Tinuod na to Brad. Dili jud si Bandong magtabang sa kuha. Nangukluban jud. Gidali ko niya adto didto ah. Siya nitabang sa kuha.
Ito
Gidala ko niya sa portal.
May tambalan kanya, no?
Tambalan ko dito niya kluban.
Yan mga tol.
Ruban talaga yun.
Yung mga kaibigan, no, mukluban talaga yung tumulong sa kanya.
Ukluban talaga yung ano, tulong sa kanya.
No?
Pero narinig ko sa ano ni Baldog kasi, nagpasalamat daw lagi daw siya, nga gitabangan daw siya. Tinulungan daw siya ng ano.
Tawa na ni Baldog, Brad. Gusto na sila masulod diri ah.
Nasi Brad?
Alam pa nila.
Ayaw nang gawas kay dili man na dito sulod, bro.
Kailangan na. Kaya na ako sulod dire.
Ano nakasulod bro.
So yan, halina po yung sinabi niya.
Ito, ingon dira sulod dire bro. Dire ang sulod bro.
Na sila plano, Brad, nga sudlon diri, Brad.
Ha?
Na sila plano nga sudlon diri kuwaon ko.
Oh.
Di ka nila makuha rin, Brad, kinamay.
Oh.
Kuan.
Ay bakon rin bro.
Ibakuran man namo.
Padre.
Ikaw, kasulod ka di kay. Pero bakod na ni, no.
I kuan mo ka na mo.
Pero mugawas ka, di na po kakagawas diri.
Oh Brad.
Kay bakuran man.
Level ko.
Kami parinig lang yan sila mga guys.
Ganyan, Brad. Gaya ng boses na yan, langgam man yan, di ba? Ibon man yan.
Oh, Brad. Oh, Brad. Kato sa kami sa una na, Brad.
Hayaan niya.
Ano daw?
Bisag unsa ra, Brad, buhaton namo na, Brad. Ay makabiktima lang mi, Brad.
Maski unsa ra daw.
Bisag asa ra mi maabot para makabiktima lang.
Kaya saan man sila mga parating mga boss, mga biktima.
Kahit saan daw sila naka
Kaya mamiktima mo, Brad. Sama sa giingon ganina ba nga, tumbata gani, bro.
Oh.
Nya. Di ba niingon siya ganina nga, anyong bata lang pero matanda na.
Ano kanyang bata? Mga tiktik. Tik-tik. Unsa man to Brad?
Ato, Brad. Mao jud to'y kuan di, Brad, delikado, Brad. Limbong kay to.
May limbong.
Kung bulag eh.
limbong jud yung gina ano parada di.
Gamitag taga-bulag ba?
Kato sa una inato, Brad, ginabuhat nako to para makakuan lang ko biktima.
Salamat. O ginabuhat ito mo sa una Brad.
Oh, Brad.
Ang panggap og bata maka biktima bata.
Oh, Brad.
Mga dali. Mga dali, lisod na ito masugupa ba ka nang sugaton tag bata.
Mao gani no.
Yung mata kabalo day nga
Ay bro,
Pero
limbong ra day.
tabang call.
katong niagi bro, katong niagi bata
Kato.
Ha?
Ang ingon ba natabang ko katong nabulag ta bro ba?
dito na sagop na bro.
Di ba na bata ato no?
Na.
Panggap ra dito day.
Nagpapanggap lang yan sila ng ano bata.
Di ba si Mitzi man ginapangita na to to time?
Oh, Michi.
Ay, tactical gyapon na bro.
Mga taktik nila day.
Malinaw lagi na sila.
Marunong talaga.
Delikado kay na.
O malinlang ka ba?
Delikado kay kuan, Brad, inana, Brad.
Once na malumapit ka na, wa na, nalinlang ka na.
Palakadiw na siya ba? Hagbong na ba?
So may plano nimo nga ug makuan ka na mo, matambalan ka na mo, so may plano nimo sa imong kinabuhi. Andam pa ba ka motabang sa moa?
Andam kay ko, Brad.
Ha?
Andam pud ko para ra man sa akong anak.
Handa dito magbago.
Sige.
Handa siyang tumulong mga tol. Handa siyang ano para
Huwag ka maniwala, Brad. Kay ang anak ko, Brad, nasa safety na mo, Brad.
naman. Kusog man tingog bro.
Palayo, palayo.
Kusog na eh.
Ha?
Ora.
Nagpalayo, palayo na yan na bay. Sa kusog tingog na palayo.
Sa kusog no layo na no.
Pero pag nasa dool, hinay ra kayo.
Tama ba Brad?
Oh, Brad.
Okay. Salamat mo gyapon kay limbong gyapon.
Layo pa kay na, Brad.
Tama gyapon.
Padulong pa na sila, Brad.
Brad.
Padulong pa lang daw.
Padulong.
Padulong pa na sila diriya.
Papunta pa lang daw, papunta pa lang daw.
Punta pa lang. Sige, ito ba?
Pero hinay na Brad, mo nana jud nas dool.
Oh, Brad, nana sa dool.
Pag hinay kaayo, dool na na dool.
Bantog ra giro siya na nimo bro, wala na dutlan bro.
Padulong pa din diri.
Ha?
Padulong pa diri daw.
Daw pa gani daw.
Padulong pa daw, padulong. Ano?
Ano man maghinay.
Tura, maganaman naman nakahinay, bro.
Mura magbaki bay. Baki tingog no.
Pansin mo, Brad. Brad, pila na sila, Brad. 200, Brad.
Daghan na sila, Brad.
Bangkaran kita, bro.
Na gini diri ba? Padulong ni sila diri ba?
Padulong dyan sila eh. Pero mamuang.
Kato na yung time, Brad, na nasa gupa ta sa una, Brad, kung kinadugayan gid ko, Brad.
Oh, Brad.
Itong mga niagi pang panahon sa inyong grupo mga manananggal, wa gid ka na mo napatay ato, Brad.
Wala, Brad.
Mga lagi to, gitabangan daw siya sa
Nung nawala man ka, Brad, namising man ka, Brad.
Dito ko sa kuan, Brad, nagpa kuan ko ato ni sa Ukluban.
Nagpatam, nagpaayo eh siya no.
Di akong gitambalan.
Nagpaayo gyud siya no.
Nagpaayo ko ato sa akong mga orasyon. Nagpakuan ko ato sa akong orasyon. Nagpabisa ko ato sa akong orasyon tanan. Doon na jud ni, Brad.
Doon na gyud, doon na gyud.
Doon sila no.
Brad.
Muna lisod kayo mga tol.
Dool na ni nana bay.
Ito na nangyari.
Delikado kayo na mga tol mga ingana nga sitwasyon
Pero siya matuluyan.
Ano at
ba. Ano masagupa natin mga tol na bata. Tapos matanda pala. Yun ay linlang o limbong.
meron pala silang ano mga kakayahan na maging bata mga bro.
Sinabi ni Eddie mga tol. So, salamat kayo Brad.
Pang ano ba, panglinlang sa mga tao ba.
Na andam baka mutabang sa mo
Magbago ka, Brad, babaguhin natin ang lahat, Brad.
Pumagbago na siya.
Gusto na ko magbago, Brad.
pag nasa atok ba?
Ano na siya doon, bro?
Pag nasa atok, bro.
Nasa malapit na to. Kung mahina ng boses.
Ano siya malapit eh.
Kana, bro.
Kaya naghinay na.
Bro?
Tumayo yung mga balibo ko mga tol.
Ayun na lalaki.
Yan, Brad, ganito na lang, kapag magaling ka na, Brad, sasama ka pa rin, di ba, sa amin, di ba?
Oh, Brad.
Mas maganda, bro, no? Vlog din siya, bro, no? Para may ano din siya, bro, no?
Oh, para
Parang kagaya ni Emmanuel ba?
may hanap buhay din siya, bro.
Mana gyud?
Bakturan natay nas babaw.
Tara, nasa taas, bro.
Stars, Brad.
Nasa taas.
Daghan gid siya bro. Marami talaga to.
Hina na kayong boses, ha?
Ano to?
Pero dili jud kasunod.
Pakinggan niyo yung boses mo, tol.
Brad, kana yung pagkaingana nimo Brad. Himo man kag mga kuan no. Gidinawat yapon na si mong mga ninuno nimo Brad.
Oh, Brad.
Mana gyud mana.
Ano, Brad, mana dyan sa kay pinuno ng Brad sa una.
Ito, Brad.
Sa akong lulo. Kato sa una akong lulo, Brad. Pinuno dito, Brad.
Mulolo.
Oh. Tapos kami raman din duha, Brad.
Okay, ako sa Suka ako.
So kami na lang duha nabilin do semua. Iya akong gipasahan.
Pinamana.
Pagpasa niya sa kuha, Brad.
Pinamana pala yan sa kanya yung mga
Dito na, Brad, nagsugod.
Gimana gid.
lolo,
Ayan, no? Tapos kanang ano, patakda na pod.
yung manananggal.
Ginapakalat gid nila ilahang lahi ba?
Walang tukpa ba sa ba?
Pamana gid pamana. Pinamana gid sila bro.
Namana jud, bro.
Mana-mana din na, Brad.
Oh, Brad.
Galing.
Kaya pa sa tambalan, bro, no?
Kaya kaya na
Kaya pa ni bro ay.
Kaya pa.
tambalan na.
Importante nag siya jud mismo ang ano,
Kagustuhan gid niya.
Kusa mo
gusto jud kusa.
Gusto ka Brad, Bago ka Brad.
gina, no? Surrender.
Ito na din ako magbago, Brad. Para naman sa akong anak.
Gusto ka magbago para sa mga anak.
Oh.
Gusto ka makita ni imong asawa Brad?
Gusto pa ka makita ng asawa, Brad?
Gusto na din, Brad. Wala ko kabalo kung asa din, Brad.
Hindi na daw niya alam mga bro kung
Yan.
Hindi niya daw alam kung saan yung asawa.
Kasi kuninto ni Mitchie, bro, yung mama daw niya.
anak mo bro. Safety Brad.
Ano?
Mas bro.
Oo.
Anas doon.
Kuninto ni Mitchie, bro, yung mama daw niya ay, ano, yun yung tuturo sa kanila na magsulat.
Gusto ra na bayhana ay limbong na eh.
Oh, kasi yung mama nila, ano yun, normal na tao.
Ah, tao.
Oh, kaya sila nagkakilala sila.
Iwalay. Ah.
Normal na tao yun, pero yung papa niya is ano na talaga. Oh. Di ba, Brad, mamay, kuan, Brad, no?
Mo gid.
Yeah. Tama ba, Brad?
Tama, Brad.
Mao day na nga wala siya kabalo kung asa.
Pero nilayas dito siya. Eh, dili na ana si Mitchie, dili na daw na ma kuan ba? Dili na masikmura daw siya mama ginabuhat ni Eddie.
Tapos si Mitchie gibiyaan niya.
Mao to si Mitchie nga time nga si Mitchie nag sige dito siya pangita si mama day, bro. Ato nakita na ko siya.
Para ni diri, Brad. Tugpa na sa iya, Brad.
Nagtugpa na daw.
Ano?
May na na.
La.
Uyog ko, bro.
Uy, bay.
Limbong ni bay.
Ala, yung tugpa nagikan na bro.
Oh.
Tugpa nagikan ba?
Tugpa nagikan bay.
Tugpa gikan bro.
Pero dili na siya ila kasulod.
Kitaan man na kitaan. Tugpa daw.
Kita niya yung tugpa oy.
Parang
Kitaan. Kilab bay.
Dali ra kayo no?
Oh, yung ganito gani ho.
Mo lagi to.
Dali na kina sila mga wala, brad.
Ang ganda nito mga tol. Magamot ko siya, no? Si Brad Eddie, no?
Tambala na lang siya kay.
Pero hindi ko muna ipapakita sa kanya si Mitchie, bro. Kung hanggat hindi pa siya
Oh, gani.
ito na yung nimo, bro.
Gumaling.
oh, gumaling.
Kasi si Mitchie.
Kasi maraming nagko-comment, maraming nagdududa.
Mm.
Meron nag-comment ba?
Baka ano lang ba, pakulo lang daw ni Eddie.
Mm.
Brad, pasensya ka na Brad sa sinasabi ko, Brad. Baka oh,
Pero
Meron kasi nagsasabi bro na ano bro,
huwag kang magagalit, Brad, kasi yung mga
pero ang
kinukuha lang na
supporter mo.
ano lang sa iya bro
yung loob natin
Okay, no.
kung ano no. Okay naman di ba si Mitchie karon bro?
para malinlang tayo.
Oh, okay na si Mitchie.
Oh.
Pero once na magamot na natin to, totoo talaga.
Oh, wala na sure.
Oh.
Sure ball lang gyud.
Pero pinakita naman niya, bro, di ba?
Turbo na na. Oh.
Yung kasama natin siya na pumapas lang siya ng mga dati niyang ano, tauhan.
Mm.
Ay, sa palibot ba?
Mm. Diba?
Sayang, orasyon na lang na nabilin sa kanya, na iwan sa kanya, bro.
Masun gini. Pasensya jud kayo ganina, brother, na.
Ito na lang yun, brad.
Mm.
Pikhan gyud ka nako, bro.
Napikhan jud siya bro. Ha?
Kita kasi kung video, pag anang Julix mo.
O mo ganing kuan gud brad, ningon ko
Gani. Tumba jud siya.
Tumba yun, tumba yun.
brad, dugay kay ka kaingon.
Wala gyud siya ka istorya no.
Gani.
Siyempre, makuratan yun ta kay parehas mo na sila nakaitom god.
Mm. Mo gani no.
Pero karon, nakabihis ka na.
Pero karon dili na kay
Forma ka na ng ano, Brad, para ka ng tao.
tao.
<laughs> Tao naman talaga siya, pero ano lang, may kakayahan ba?
Bumalik bumalik loob na siya bro.
Tao, mga tao, may mga ano ba, mga aswang.
Kumbaga, bertod ng
Tao gyud sila.
Mm.
kadiliman ba?
Pero wala lang. Lala sila bertod.
Mm.
May kapangyarihan ba?
Hina na jud kaayo na di sa duol. Pero dili na nakasulod jud.
Grabe jud yung ano bro, bakod bro.
Yan, hindi na namin na video yung pagkain ni Brad Eddie, mga tol.
Dili na sulod, bro.
As bro, may butang bro.
Kasi yung kinain niya ay hilaw na manok.
Yan na sila, brad, brad.
Mm.
Sakto lang ba yung kinain mo kanina, Brad? Yung hilaw na manok?
Uy.
Mm. Awa, nang labay na lang no. Kay di kasulod.
Labay ng buang oh.
Sulod na.
Di mo kasulod jud.
Dagan.
Dira ra mo taman.
Si Ate Ami itong kuano, giligtas no.
Mm.
Sulong sila dre, labayan may kuan.
Ah, sulong sila bro oy. Isa ka ano bro?
Laman loob pa oh.
Mm.
Wa jud siya.
Pero ka na brad. Kaila po
Gitsahan mo, bro?
Oh, giitsahan may laman loob bro oy.
ka ng kaila po ka ami brad.
Diri jud bro oh. Diri jud oh.
Wala ko ka kuan na brad.
Bro, unsay ngalan to asawa nimo, brad?
Daghan man gud mi dito, brad.
Ay wala dili no. Kay namatay man tayong bana no.
Wala. Matay man tong bana ni Ate Ami ba?
Patay ni Laldab.
Mm.
Una yan.
Kay pilion man niya magbag-o pod.
Matay. Dili mo.
Bana ni Ami.
Mm.
Unsay pangalan si mong kuan, Brad?
What?
Si mong asawa?
Sana, brad.
Oh.
Jisa dito, brad. Si Jisa.
Gisa.
Jisame.
Jisame. Akala ko Jesus Argusa.
<laughs>
Artista man yun, bro.
<laughs> Maganda yung pangalan niya bro, is Eddie. Eddie ba?
Akala ko nga bro, Jisa. Jisa Min Jula.
Ide. Ide.
<laughs>
Ida, ide Jisami. <laughs>
<laughs>
Yan si ano, Brad Eddie.
Pero bro, wala na jud ta ano kay Ate Ami bro, no?
Wala na balita.
Ayo gitu siya.
Wa na jud siya nag-contact sa to ano?
Wala na.
Pero naa man to siya number gud na to.
Pero okay na to.
Mm.
Paminaw na to. Wala man siyang contact.
Oh.
Ay yung pamati ba no?
Aya, oh. Kay ano naman?
Dako kaya pasalamat eh.
Makalayo na dito siya.
Kompleto man iya nga ano, anak.
Grabe hirap na mo nato ato.
Mm. Katong una jud bro.
Maramdaman mo rin yan, Brad, na walang ano siya ba, walang parang kang kalayaan talaga, parang
Buti na lang, Brad. Hindi ka tumulong sa kadiliman nung time na yun, Brad.
Mm.
Mahirapan talaga kami nun. Kung lumitaw ka nun.
Oh, hirapan jud ta bro.
Time na yun.
Bro, di yung liksi ko bro, mas malakas pa to bro.
Gani no.
Siguro pagkuha siguro paglutaw na
Mo gani.
Pag tinamaan ko
ami ba, ipaayo
Oh.
malintong talaga bro.
pa ni sa kluban mo no.
Oh.
Grabe, bakbakan natin ito nung pinit yung si Jigo ba, hindi pa siya nag-vlog.
Oh. Hindi pa ako nag ano.
Ah, wala pa ako doon bro.
Dami tong ano, dami tong saksak.
Mm.
Gani no.
Wala pa ako sa panahon na yun bro.
Kung hindi umulan, sunog talaga siya.
Naglakad. Oh.
Eh may dala tayong gasolina.
Gasolina.
Kaso umulan.
Umulan. Wala, hindi
Hindi
Marami bro, tauhan niya to sa una no.
umubra.
Marami din yung tauhan dati ba.
oh, sobrang dami eh. Buti na lang na ano ba na
Una, liit pa na si Mitchie bro, no?
na reduce ba kumbaga na nagka anam-anam sila ka kuha ba.
May panglaban tayo. Mm.
Kato sa una, Brad, ikaw ginamuno ato na sa una, Brad.
Oh Brad, ako yung namuno ato nila.
Grabe paghasip ng lagi sa una, Brad eh.
Mm. Mm.
Karon kay gikuha naman ni Baldog yung mga
Wala na. Kurot na.
Karon Brad, wala na jud Brad.
agimat niya tanan niya mga kuan.
Orasyon na nabilin sa kuha.
Paminaw na ko si Baldog bro, maglisod ta.
Pero kanang iyahang mga orasyon bro, magamit niya na.
Maglisod tagtugis ni Baldog bro ba.
Mm.
Gani no.
Magamit naman naghihapon mga orasyon.
Mati na nagbalikod mga rebelde bro.
Naagi dad, tindaganag.
Nya pay
Kapit
Rebuilding aswang nga.
mga rebuilding aswang na
Maraming kapit talaga.
Grabe. Katong nakaraan na kuha na mo katong bata bro.
Daghan kaya sila Brad.
ito Brad.
Daghan kaya na sila. Nara building aswang.
Nag-ingon mo to nga nakulangan daw sa dugo.
No.
Mo to nga gapanguha na sila bata.
Marami talaga yun, rebuilding aswang bro. Marami daw rebuilding aswang.
Mm.
Kana brad, pasugo pasugo sa una brad, katakatagon naman na brad.
O kana Brad, katag-katag yun na Brad. Duha una. Paiwit ra ng tulo. Mga kuan na sila tulo. Bantay.
Tatlo yung bantay.
Unsa inyong ginasulod brad kanang mga sityo brad?
Kanang mga rebuilding aswang Brad, manulod yun na sila balay. Manguha og pagkaon. Mo na mga konsumo dito sa mga aswang.
Madto bro di mo may mga service bro. Dunggan mo to ganina katong may motor.
Kana, karnap na nila mga motor eh.
Motor.
Mo to.
Motor na nagsakyan Brad no.
Oh Brad.
Karnap gina mo.
Karnap jud nila bro.
Karnap karnap.
Kung di mo hatag brad, patay dito brad. Pakaon dito sa atong iro nako sa una.
Matik yun.
Mm.
Mo din na madungog ta dito sa likod sa portal.
Mali sa iro brad. Kanang iro nimo brad nag kuan na brad, di lamat na siya brad, di makita brad.
Hindi na siya makita brad.
Bro, may sigbin bro.
Listen.
Lamat ba
Mm.
Ngana ba?
sigbin?
Salamat na bro.
Sigbin ba lamat no?
Lamat na sigbin ba?
Tingog ra bitaw na sa iro tong dunggan no iro.
Gani, dili man makita.
Kasagaran magdala ng sigbin bro. Kuan na bro, kanang mga manambalay
Mm.
Suwang.
o aswang.
Wang kanang mga kukulam ana ba?
Oh.
Sila jud ay.
Kaya na sila eh, inana sila mga limbong na bro. Makita ra na ano sa bulan ng may bulan ng kan bro.
Kayaan mo Brad, pag gumaling ka na Brad, hanggang makakaya namin na tulungan ka, ano,
Baka. Mm.
Tulungan ka na brad.
mag-vlog ka ba para makasama namin, ganun ba?
Mm.
Para na rin na ano ba, madagdagan kami. Okay ba sa iyo Brad?
Okay brad.
Ha?
Imbes na ano, dami kaya dadami.
Yung iba yung mga kasamahan natin, hindi pa kayo masyadong mag ano, i-explore.
Mm.
Kuan di brad nami kauban brad duha. Aw tulo pa day.
Tulo.
Mm.
Sama brad.
Upat pa, upat.
What?
Si Kuan, si
Si wala naman gud si Marvin gud na
Yung isa kayo, wala naman kayo ito.
Marvin, wala na kayo nag-vlog ko sila.
Kuan ka brad ba mapress tong primero ba nga wa ko kabalo nga kuan na din mo nila day.
mm. Mm. Wala.
Suot mo day mo kuan na pag abot na mo sa area inyo siyang gi kuan dito.
Mm. Si iyang pangalan to brad, hindi Night Ghost, si Dansky o si
Wala po. Wala po naman na istoryahan ko ito god. Ay, naistoryahan nila mo dahil nga napa may mga kauban.
Pero wa niyo na
Emmanuel.
Oo.
kuan no.
Pero ang pantanaw niyo sa inyo ato, kauban ni Baldog.
Oh. Mm.
Sapi ba?
Sapi ni Baldog.
Gitugis mo ko niya sa Baldog pod bro.
Mm.
Mo gito.
Tulo na ko kauban silang baldog brad.
Na ano na misinterpret to.
Tulo na ko kauban yung baldog na to.
Asa man to, asa to plaster siya matulog bro?
Dako jud ko kalagot kay baldog brad.
Ah, didto na sulod siguro.
O may nagatulog ra bro no.
Asa?
Wa man diya, no, wala dira.
Mm.
Ay, wala katulog rin no.
Kay wala kay si Raiko naman dire sa mo ah.
Naram tanan.
Brad, kung unsa Brad, kung nakay gusto ko ng panawag lang Brad.
Tigas. Mm.
Okay brad.
Ayo lakaw brad ah.
Oh brad.
Mm.
Simulakaw ko Brad ah.
Ay dili na siya kagawas dala. Gawa pa man siya tambalan.
Ano?
Brad.
Dili man siya dire kagawas dire.
Sige, magani.
Brad.
Kinabakuran man.
Abay bako diri Brad.
Mga tulog ko ano.
Para kung Raiko Brad.
Wala kay lain mayabot Brad sa may mga kuan mo ma sulti ba wala na lain.
Wala na brad. Wala dito brad.
Mana ta? Nya.
Di sa magdugay kay gabi na muli pa ta.
Gani.
Ngayon mo kita.
<laughs>
Yan man po sa Update na natin yung
So yun lang po siguro mga tol.
Story ni Eddie.
At nasaysay na po ni Eddie lahat yung ano niya.
Yan, abangan. Kung sa
So Bisaya lang.
Panoorin mo pa yung
Yung mga Tagalog hindi talaga makintindi ng Bisaya talaga. So papasensyahan niyo na mga tol yung salita ni Eddie.
Ginagawa ng
sa kay Eddie ang
So tuturuan natin siya dandahan na mag-Tagalog.
mga boss, dito lang. Kung kaya po yung
Kabalo ba ka mag-Tagalog, Brad?
video natin.
Dili kay Brad.
And God bless.
Hindi kayo kabalo.
Ano mga tol?
So yun na mga tol. Hindi pa rin marunong.
God bless natin lahat.
Tuturuan natin siya.
Bye-bye.
Dito to kanina. So yun lang at God bless. Tara.